Kumuha na kayo.
Kangkong.
Kangkong, halika.
Wow, ang kangkong.
Kangkong.
Ang namimitas ng Eh kasi nga sira nga kumuha.
Pero bakit sira na to, be? Oh.
<laughs> Wag ka na magtaka at mga sira din
Haba-habaan mo yung ano, yung
Ah, habaan pa
nangunguha.
habaan mo.
kailangan.
Ganito ang haba.
Eh, mag-isa ako nito.
Habaan mo.
Ikaw, mag-isa ako, gusto mo?
Yan si Joy na mangunguha ng kangkong.
Ang kangkong.
<laughs> Bow.
Wow. Ang kangkong. Ang kangkong. Ang kangkong. Koing, kangkong.
Hindi nakakita sabihin.
<laughs>
Ang kangkong.
Ay, Lola, nakatingin sa'yo.
Oh, be.
<laughs>
Nagsaya.
Ang kangkong. Ang kangkong. Ang kangkong. Oh, oh, ang kangkong.
Ala, nagtatayo na yung lola.
Oh, ang kangkong. Oh, okay. <laughs> Si Brenda.
Ay, nako.
Ang sa sexy kumukuha ng mga kangkong.
Eh, ano ko to ha? Kumain ka ha?
Habaan mo kasi yung ano, yung
Ilaga ko to ha? Oh, sirangan pangit eh, oh.
<laughs> Eh kasi wag ka na umangal.